Hi po mga ka-farmers, so welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, nandito po tayo sa ating maisan. So mga ka-farmers, nasa almost 40 days na po ang ating mais. Ito po ang nangyari mga ka-farmers. Mga ka-farmers, malulusog po ang ating mais. So ang problema namin ngayon mga ka-farmers, may umaatake dito sa aming area na uod. Ito makita niyo mga ka-farmers, oh. So may uod mga ka-farmers, oh. So yan mga ka-farmers, so nakita nyo, butas-butas po ang kanyang mga dahon. So malalaki dito mga ka-farmers, malalaki na po yung mga uod. So tingnan niyo ito mga ka-farmers, oh, no, may uod pa siya, oh. Ayan. So may uod na po siya. So ating kunin mga ka-farmers. So ito po mga ka-farmers ang uod na nakuha natin. So grabe pinsala ng ating mais. Halos lahat po mga ka-farmers. Yan, may uod po. Halos lahat po mga ka-farmers may tanda ng mga kagat ng uod. So mag-spray po tayo ng pesticides mga ka-farmers. Ayan. Oh, ang daming uod. Actually, hindi po ako nag-apply ng pesticides dito sa aming farm. So hinayaan ko lang. At tingnan natin yung ibang farm mga ka-farmers kung wala bang uod ang kanilang tanim kasi nag-apply po sila ng pesticides. So ito na nga mga ka-farmers, so dinala ko po yung ibang farm ng mais. So makikita natin mga ka-farmers, so meron talagang umaatake sa kanilang farm. Dito mga ka-farmers, nabisita natin, ang may-ari po nito ay nag-apply po ng pesticides. So makikita natin sa tanim mga ka-farmers, meron pa rin umaatake sa kanilang maisan. So nabutan ko pa rin dito mga ka-farmers, may uod pa akong nakita dito sa ating maisan. So tingnan natin mga ka-farmers, so nandyan sa munggo. Yan, may uod pa na actual kong nakita na kumakain sa kanilang mga tanim. So yun mga ka-farmers, kahit nag-spray po sila ng pesticides, inaatake pa rin ng uod ang kanilang mga pananim. Yun nga sa iba mga ka-farmers, nakikita ko malalaki na yung mga mais pero sirang-sira po ang dahon, yung mga talbos niya dahil sa tanda ng kinain ng mga uod ang kanilang mga dahon. So makikita ko dito mga ka-farmers, grabe ang sira ng mga dahon. Sana makabunga pa ito mga ka-farmers. Una, nag-search po ako mga ka-farmers kung ano ang mga dahilan bakit umaatake po ang mga uod sa ating farm. So baka po sa mga damo, kasi maraming damo po ating nabisita. Sa aking farm din mga ka-farmers, marami pong damo na tumubo. So yun po ang first na cause kung bakit may mga uod na nanirahan sa ating farm. So makikita ko mga ka-farmers, mostly sa mga may damo, may mga uod na nanirahan. So nag-check ako sa ibang farm mga ka-farmers, kahit walang damo, meron pa ring uod na umaatake sa kanilang farm. Makita nyo dito mga ka-farmers, kahit walang damo ang kanilang farm, malinis po ang farm.
Meron pa rin umaatake ng mga uod. So sobrang sira po ng dahon. Tingnan niyo mga ka-farmers, oh, grabe ang sira ng talbos ng kanilang mais. Ito mga ka-farmers, hindi na po ito maagapan kasi nakapenetrate na po yung mga uod na nanirahan dito sa farm. So grabe po ang pinsala dito sa farm mga ka-farmers. So ito mga ka-farmers, nakita ko, so buhay-buhay na po ang uod, oh. So nagpasya po ako mga ka-farmers na mag-spray ng pesticides. Dahil po naka-penetrate na yung mga uod sa ating farm, so ginawa ko mga ka-farmers, ang gamit ko na pesticides mga ka-farmers yung matatapang at isang takip ng bote sa isang knapsack sprayer po mga ka-farmers. Ingat po tayo mga ka-farmers sa paggamit ng pesticides. So dapat naka-safety po tayo dito mga ka-farmers dahil matibay po ang mga uod. Dapat naka-spray contact po tayo sa kanila. Dapat po matamaan natin yung mga uod para po sila ay mapuksa.
Okay mga ka-farmers, nakaspray na po tayo ng pesticide sa ating maisan. So tingnan natin mamaya mga ka-farmers, obserbaran natin kung talaga bang namamatay yung mga uod na umatake sa ating farm. So ngayon mga ka-farmers, simple farming tips, pagkatapos natin mag-spray ng pesticides, mas maganda mga ka-farmers, follow up natin, i-spray natin yung foliar para po hindi masyadong ma-stress ang ating mais. So magka-develop agad yung dahon na kinagat or kinain ng mga uod. So mas maganda mag spray po tayo ng foliar fertilizer. Yan ito, may uod mga ka-farmers oh. Ito. Ayan. Yan ito mga ka-farmers oh. Yan po yung uod mga ka-farmers. So nag-spray po tayo kanina dito. Nag-spray po tayo. So tingnan yung mga uod mga ka-farmers. Ayan. Patay na po ito mga ka-farmers. Ayan. Ayan. Patay na po ang uod. Yan ito ka-farmers, oh, malaki. Ayan. Laking uod to mga ka-farmers. So talagang mabisa po ang ating gamot na ginamit mga ka-farmers. So patay po ang uod. Yan.
So yun po mga farmers, pagkatapos natin mag-spray, so namatay po yung mga uod na natamaan ng spray. So dapat talaga mga ka-farmers na pag nag-spray po tayo ay matamaan natin yung mga uod na umatake sa ating farm. Yan lang po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.